Tayo magbabaybay tayo.
Guys, tapos na kami mamili. Tingnan mo naman yung mga itsura namin. Paramihan kami ng ano.
Ay, Diyos ko, ate.
Hi!
Ito ang aming kinalabasan. Inabutan na kami ng kapananghalian. Apakainit. Naglalakad lang kami dito.
Hi, kabay!
Wala yan. Diyos ko. Aso lang yan. <laughs> Ang bigat ng mga comforter. Utang na loob. Ay, <laughs> para tayong mga tanga dito. Yan. Kailangan ipakita natin yung totoong tayo, hindi yung puro mga gaganda lang ang nakikita nila.
Ang liit lang yan.
Malaki pa nagpapayong ka?
Oo nga. Ang laki. Ayan, liit.
Ang dami kong nakuhang blanket. Uy, alam mo yung kinuha ni ano? Doon sinaunan. Ba yung itsura natin? Hoy!
Wala man ano.
Kanina, nag-video ako papunta. Fresh pa tayo.
Ngayon.
Ngayon, pauwi. Galing sa pilahan ng pagkahaba-haba.
Biyasa na! Biyasa.
Fresh pa rin si Jima. Oh. Fresh pa rin kayo.
<laughs>
Ako na lang ang hindi.
Kasi tatalon tayo doon. Yan, iniisip ko <laughs> paano ako makakatalon. May dala ko nito.
Alam.
Ay, pahinga muna tayo. Ay, Diyos ko po.
Hoy, magpahinga naman tayo.
Pinagugutom ako.
Magkainan muna tayo.
Kuya, anong luto niyo ulam dyan?
Grabe. Uy, yung salamin ko nabali.
Ayan, galang tao.
Hindi na ako makapanahi.
Ay,
Nga.
mag-picture nga muna tayo.
Huh. Sige, magpicture na tayo mga itsura.
Ayan, picture pa tayo. Gutom na gutom na nga tayo.
Ala.
Hinihika na nga ako, magpipicture. <laughs>
Ay, Diyos ko. Pero talaga sana may makuha ko niya sa Sabado.
Punta tayo sa Sabado, kung may pera.
Promise. May pera tayo.
Ay guys, tapos ito, before and after, yung pagpasok at paglabas.
Churururururu.
Putang galang hayop na yan. Yung itsura natin, no? Before and after.
<laughs> Para kami mga nakakapagod guys yung ginagawa namin, oh.
Kadaming karanasan.
Ang dami naming napamili pero grabe, pagod much.
<laughs>
Oh.
Sino kaya swerte niya makatapak sa udo?
Hoy, sino kaya ang swerte dito ng ano? Guys, tingnan nyo naman yung mga blanket namin.
Bre,
Tingnan mo naman kung gaano kadami.
magkano yan? 900? Ano niya?
Oh.
380 yan. 300.
Ang tatlo?
Putik na yan talagang ipapakita pa.
380 tatlo? Oh?
Oh.
Meron ako niyan, kulay brown.
<laughs> Talagang ilalabas, oh.
380 ang tatlo.
Wow!
Hindi 100 ano ang ano.
Masarap yan, be.
King yan.
380 lang ito?
110 lang yan. O, di ba?
Oo nga, mainit. Ay, binili na, nakita mo doon na 380 hindi ka nagkuha.
Ibibenta ko siya ng 200 o kaya 250.
Meron na kasi ako niyan.
300 tatlo?
Ha?
Oo nga.
Tanga, isa!
310.
Ang isa. Isa, tanga.
Ano ba yung tatlo doon?
<laughs>
Grabe siya.
Sabi mo.
Babalik ako. Babalik ka rin ako.
Ano ba yung sa'yo?
Hoy! Ha?
380 ah. Ano bang 380 doon na tatlo?
Anong 380 na tatlo?
Ay, gutom na yan eh.
380!
Isa yan!
Sabi na karaway-away na.
Hawakan mo nga to. Kasi babalik ko lang to.
Ah.
Hindi mo, resibo mo?
Ate, nagagawa niyo.
Gurutom na ito. 900 nga nabayaran niya, 1,000 nga mahigit.
900 ito?
900 nga yan, 900.
Sabi niya nag-aaway sila dun sa counter.
Putang galang hayop niya.
Oh, ito. Oh, tig 50 lang.
Ay, putang ina. Kaya ako namin nagtaka, ah. 300 ano, 80 tatlo.
Mahal pala yan.
310 isa.
Mamumura yan.
Diyos ko, ano ba ito nagagawa na?
<laughs> Ano na to?
Hindi, nakalagay sa eh.
Ano ba?
Nakuhaan ba yun?
Ano ba yan?
<laughs> Kakaya, patayin na natin to.
Halika na, halika na tayo para makakain na tayo.
Bye-bye!
Ito ng ulam namin, ginataan na tilapia eh.
Ang ganda talaga ng view dito, oh.
Ito na nga ito kung ano ba ito.
Ano, Agnes? Bala ka na dyan.